Yan, good morning, good morning mga kapalebron. Luto tayo ng buto-buto. Yan. Mga kapalebron, luto tayo ng buto-butong Marinduque. Ayan o. Buto-buto mga kapalebron oh. Sa buto pa lang talagang sigurado ang inyong ulam ay solved na.
May mantika, magpadalit, mantika, magpadalit.
Tapos may sili pa mga kapalebron. Siling green.
Para duman.
Yan, buto-buto. Good morning, good morning mga kapalebron. Ay, sarap nito, buto-buto. Yan ang laman mga kapalebron. Talaga namang suwabe. Suwabe na ang laman, lalo pa kaya yung sabaw mga kapalebron. Yan. Tikman natin mga kapalebron.
Mr. Suabe Bigote.
Sarap. Suwabe. Buto-butong baboy ng Marinduque mga kapalebron. Huwag niyo pong kalimutan, please follow and like and share ang ating Facebook page mga kapalebron. Ayan.
Unang sahod niya na iiwan eh.
Ito na mga kapalebron. Ayos na to. Napakasarap niyan. Lutong Marinduque mga kapalebron. Good morning, good morning. Bulalong Marinduque. Buto-buto.